Yes, mga kaibigan, once again, welcome to my channel, Christ Follower TV. At ngayon naman mga kaibigan, gusto ko kayong batiin ng isang magandang magandang buhay sa inyong lahat. Nasaan man kayo nandoon, magandang buhay sa inyo kaibigan. So, ngayon naman gusto kong i-share sa inyo ang salita ng Diyos. Since linggo naman ngayon mga kaibigan at mga kapatid, kung hindi ka nakapag-church ngayong linggo, pakinggan mo lang ang mensaheng ito ng Panginoon at magbibigay ito sa iyo ng lakas, enlightenment sa iyong buhay. So mga kaibigan, inaanyayahan ko po kayo, madaling-madali lang po ito, napakinggan po ninyo, panoorin ninyo, at namnamin ninyo yung mensahe ng ating Panginoon na sinasabi sa iyo at sa akin. So mga kaibigan, umpisahan ko sa pagbabasa ng Biblia mula sa Mark chapter 4, verse 3 up to 9. Maiksi lang mga kaibigan. Pakinggan niyo po na mabuti. Sabi dito, sabi ng Panginoong Hesus, ang Panginoong Hesus po ang nagsasabi, makinig kayo, may isang magsasakang lumabas upang maghasik ng binhi. Sa kanyang paghahasik ay may binhing nalaglag sa daan, dumating ang mga ibon at tinuka ang mga iyon. So, yon, verse 4. In verse 5, may mga binhi namang nalaglag sa batuhan, bagamat kaunti lamang ang lupa roon, agad sumibol ang mga binhing iyon. Ngunit, nang tumindi ang sikat ng araw, nalanta at natuyo ang mga binhing tumubo. And then, sabi dito, palibhasa ay hindi ito masyadong nag-ugat. May mga binhi namang nalaglag sa may damuhang matinik. Nang lumago ang mga damo, sinakal nito ang binhing tumubo, kaya't hindi nakapamunga ang mga binhi. So, ayun naman. Verse 8, sabi dito, may mga binhi namang nalaglag sa matabang lupa. Ang mga ito ay tumubo, lumago at namunga ng marami. May tigta-30, may tig-60, may tig-100. Sinabi pa ni Jesus, makinig ang mayroong pandinig. So, napakaganda mga kaibigan yung message ng Lord. Siguro kung pinapakinggan nyo lang ito ng mabuti, masasite nyo kaagad kung ano ang ibig sabihin ng ating Panginoong Hesus. Kaunting insight lang mga kaibigan, ang Panginoong Hesus dito, ang kausap niya dito is napakaraming tao.
na sumusunod sa kanya. The time kasi sa kanyang panahon, nung kapag ka nadinig o natunugan yung kanyang pangalan na siya ay nandyan, talagang dinudumog siya ng mga tao. Dahil unang-una, ang Panginoong Hesus ay napakasikat ng kanyang panahon. Why? Kasi ini-expect ng mga tao, mga kaibigan, na ang Panginoong Hesus ang magiging hari ng Israel ng time na yun. So kaya talagang patok na patok siya, ika nga sa salita, no? Napakatanyag niya. Kaya sinusundan siya ng napakaraming tao. Ito ngayon ang kanyang tinuro. Ang sabi ng Panginoon, mayroon daw mga tao na isang naghahasik. Parang in example niya, inalimbawa niya mga kaibigan, sa isang magsasaka yung kanyang pagtuturo. Sabi niya, may isang magsasaka na lumabas sa kanyang bukid, na sa kanyang bahay, pumunta sa kanyang bukid, ano? Tapos naghasik siya doon ng binhi. Unaan niyang lapag ng binhi ay napunta doon sa daan, no? Tapos ang nangyari, dahil nasa daan, tinuka lang ng ibon yung kanyang inihasik. At sa kanyang patuloy na paghahasik, naghasik uli siya at napunta naman doon yung binhi sa batuhan, no? Ibig sabihin, mabato, kulang yung lupa. Tapos dahil sa mabato nga, tumubo man daw ng bahagya, sabi ng Panginoon, pero ang sabi niya, sa kalaunan, hindi rin lumaki, nabansot at natuyo din. Pagsikat ng araw, naarawan siya dahil sa kaunti lang yung kanyang lupa, namatay din yung halaman na yon na tumubo, yung binhi na yon na tumubo. Mayroon naman daw binhi na nalaglag doon sa madawag. Ibig sabihin, maraming dawag, maraming damo. May lupa doon pero maraming kaagaw yung binhi na yun. Kaya tumubo naman siya, lumaki naman siya, pero dahil sa maraming kaagaw, sa sustansya ng lupa, sabi niya, pinuluputan marahil yung binhi na yon sa kanyang paglaki, hindi siya makapamunga, hindi siya makalaki ng maayos. Pero sabi niya, doon sa pang-apat na binhi, sabi niya, mayroon namang binhi na nalaglag sa matabang lupa. At dahil sa matabang lupa siya nalaglag, at dahil walang mga umaagaw sa kanya, sabi ng Panginoon, namunga siya ng tig-tatlumpu, namunga siya ng tig-aanim na po, at namunga siya ng tig-100. So, ngayon, ito yung lesson mga kaibigan. Anong klase ng lupa ang tinutukoy dito ng Panginoong Hesus? Isishare ko sa inyo ang apat na klase ng lupa. So, dito, ang bawat isa sa atin, siguro ito talagang message na ito doon sa mga nagsasabing sila'y Kristiyano. Sila'y tagasunod ng ating Panginoong Hesukristo. Ngayon, kung ikaw kaibigan na nakikinig at nanonood ng video ito, sinasabi mo sa sarili mo, Kristiyano ka, no? Kasi Sinasabi mo, hindi ako kasi Muslim eh. Kristiyano kasi ako. Ngayon, dito tayo mananalamin sa mensaheng ito ng Panginoon kung anong klaseng lupa. Ang lupa kasi dito, tayo, no? Ang binhi na sinasabi dito ng Panginoong Hesus, yung kanyang salita. Yung ibon na in-example ng ating Panginoon dito, yung ibon is yung diablo o yung demonyo, no? Yung ibon. At yung dawag, yung sinasabing mga thorns o mga matitinik, mga walang kwentang mga nabubuhay na mga halaman, ito yung mga suliranin, mga nang-aagaw ng ating atensyon o focus sa paglilingkod natin sa Diyos. So, anong klaseng lupa tayo? Na? Kasi ang lupa dito na tinutukoy tayo, no? Mga tao na mga nagsasabing Kristiyano. Anong klase? Yung unang klase ng lupa, the rocky soil. Yung rocky soil, mga kaibigan, sabi doon sa verse 17, they hear the word with joy immediately, they receive, but no firm roots, and themselves affliction, persecution arise because of the word, and immediately fall away. Ito daw na mga binhi na ito na nalaglag doon sa mabato. Yan. Ngayon, kaibigan, kung halimbawa, sino ba itong mga nasa mga mabato na ito? Klase ng lupa na parang mabato ang itsura. Ito daw yung mga tao na nahasikan ng salita ng Diyos, no? Although napakinggan nila, tinanggap nila ng masaya ang salita ng Panginoon, pero ang malungkot, tumubo siya ng bahagya, pero nung pagsikat ng araw, nawala. Meaning, tinanggap ng masaya ang salita ng Panginoon, pero nung dumating yung mga persecution, yung mga pang-uusig, yung mga kantyaw, mga kaibigan, nawala. Ako, mga kaibigan, sa totoo lang, hindi ko kayang bitbitin ang Bible dahil hiyang-hiya ako noon. Kinakantyawan ako ng mga kaibigan ko, no? Pinapatoma ako, tinatagayan ako, tinatanggihan ko, pero kinakantyawan ako. Muntik na nga akong hindi magpatuloy dahil nahihiya ako, pero hindi pala. Yun yung sinasabi ng Panginoon na tinanggap mo ang salita ng Diyos na masaya ka, pero nung dumating yung mga kantyaw sa'yo, nawala yon. So, tayo ba yon? Mga kaibigan, sana, sana hindi tayo yon. And then, number 2, sabi dito, the road soil. Yung road soil, mga kaibigan, yung tinatawag ng Panginoon dito na yung binhi, nalaglag doon sa daan.
At dahil hindi naman siya nakabaon sa lupa, ano mga kaibigan, at dumating yung mandaragit, yung ibon, yung dyablo. Pagdating ng dyablo, ng ibon, tinuka yung salita na yun, nawala. Talagang nag-disappear, talagang nawala, talagang totally nawala sa kanyang puso. Yun yung tinatawag na road soil, no? Sabi doon sa verse 15, they hear God's word but immediately taken God's word away. Yeah. Nawala talaga. So, tayo ba ito na nakarinig ng salita ng Panginoong Diyos? Nung marinig ng salita ng Panginoong Diyos, nawala, tinuka. Inagaw ng dyablo, nawala. Yun yung road soil. And then number 3, yung tinatawag na thorny soil. Yung lupang maraming dawag. Although ito naman na sinasabing maraming dawag na ito mga kaibigan, ito yung mga taong tumubo na yung salita ng Diyos sa puso nila. Tumubo na. Although siguro mayroon na dyan na nagsasalita na patungkol sa kabutihan ng Diyos, eh, talagang mayroon na siyang testimony sa Panginoon, sa mga tao na ito siya dati, ngayon ito na siya, pero dahil sa mga alalahanin, nawala siya. Ito yung mga thorny soil na sinasabi. Sabi doon sa verse 18 ng Book of Mark chapter 4, they heard the word, but the problems are, number 1, worries of the world. Natalo siya mga kaibigan ng mga alalahanin sa mundong ito. Siguro natalo siya ng kawalan, ng problema, ng kantsaw, no? Nung mga kaibigan niya na dati siya mabisyo pa, ngayon binago siya ng Panginoon, ay naubos siya sa kantsaw, naupos siya, no? And ikalawa, ano pang dahilan? Deceitfulness of riches, no? Siguro, nung siya ay nakakilala sa Panginoon, tinanggap niya ang salita ng Diyos, tinanggap niya ang sakripisyo ng Panginoong Jesucristo, and then ang nangyari, gusto niyang magpayaman, nang magpayaman. Ngayon, ang problema mga kaibigan, narahuyo na siya o nakubabawa na siya ng kamunduhan, no? Hindi masama ang pagpapayaman mga kaibigan, sinasabi ko sa inyo. Kasi ang sabi ng Panginoong Hesus doon sa John chapter 10 verse 10, ang sabi niya, ako na parito upang bigyan ko kayo ng isang buhay na ganap at kasiyasiyang buhay. So hindi masama ang magkaroon ng kayamanan. Pero ang pagkakaroon natin ng kayamanan, dapat hindi siya sumakop o hindi siya makapangibabaw doon sa paglilingkod natin sa Diyos.
So, marahil ito yung nangyari sa kanya, mga kaibigan. Sa taong ito na nakatanggap na, pero dahil sa maraming alalahanin, nawala ulit siya. O hindi siya namunga. Hindi namunga yung kanyang pananampalataya sa ating Panginoong Diyos. And number 3 na dahilan, desire for other things. Yung marami, siguro gusto niyang sumikat, no? Gusto niyang magkaroon ng pangalan, maging famous. Hindi naman masama yung mga kaibigan eh. Kung tutuusin, basta wag lang siyang mangibabaw doon sa paglilingkod natin sa Panginoon. Kung pwede. Gusto rin naman ng Panginoon na sumikat tayo. Hindi niya naman sinabi na magpakaaba na lang kayo. Kung pwede. Pero hindi siya lalagpas o hindi siya mangingibabaw, sinasabi ko, doon sa paglilingkod natin sa Panginoon. Dapat ang sentro ng buhay natin, mga kaibigan, si Kristo. Kung talagang ikaw, Kristiyano na sinasabi mo, ikaw Kristiyano, lahat ng buhay mo ay nakapailalim sa kapangyarihan ni Kristo. Yan ang ibig sabihin, mga kaibigan noon. So, number 4 na dahilan kung bakit daw tayo nagiging thorny soil, sabi, choose to the world pleasures, the result is unfruitful life. Yung pala paghahangad natin ng sobra-sobra, mga kaibigan, sa buhay natin. Sobra-sobrang katanyagan, sobra-sobrang kayamanan, sobra-sobrang kasikatan, sobra-sobrang makilala ka talaga sa buong mundo, kaibigan. Yun pala ay naghahatid sa atin sa walang bunga. Walang bungang pagiging Kristiyano. So mga kaibigan, the last one, ano? The last but not the least, sabi dito sa number 4, good soil. Yes, mga kaibigan. Siguro wala naman po pwede sa ating magsabi. Even ako, mga kaibigan, sa totoo lang, hindi ko kayang sabihin sa inyong harap na ako ay nasa good soil. Hindi po. Kasi mayroon din akong mga kahinaan, mayroon din akong mga pagkukulang, na katulad din naman ng mga taong nasa palibot ko. So, hindi ko kayang sabihin na ako ay good soil talaga. Ang judge talaga natin ang Lord eh. Ang Diyos talaga ang ating maghahatol talaga sa atin. Kaya sinasabi ko lang, yung good soil, mga kaibigan, talagang siya ay mayroong focus sa salita ng Panginoon. Nung tinanggap niya ang biyaya ng salita ng Diyos, mga kaibigan, talagang tumimo sa puso niya na kailangan magbunga siya. Kaya sabi ng Panginoong Hesus, yung talagang nalaglag na binhi doon sa lupa na mataba, nagbunga ng tig 30. Sabi niya 30. Nagbunga ng tig 60 at nagbunga ng tig 100. So, yun talaga ang Gustong iparating sa atin ng Panginoon na kung tayo ay nagsasabing tunay tayong Kristiyano, tunay tayong tagasunod ni Kristo, abay dapat mayroon tayong bunga. Ano po yung ating mga bunga? Yung bunga ng ating pananampalataya, nagbubunga po yon ng mabubuting gawa natin. So mga kaibigan, kung ito ang ipamumuhay natin, nandoon tayo sa matabang lupa. So mga kaibigan, maraming salamat sa inyo. Isip-isipin po ninyo, mga kaibigan, kayong nanonood sa akin, doon sa apat na yun na klase ng lupa, doon sa tinatawag na rocky soil, road soil, thorny soil, and then doon sa sinasabi doon na good soil, sa pang-apat, nasaan tayo ngayon doon sa apat na yun? So dapat malaman po natin kung nasaan tayo doon. Hindi po pwede natin i-point out na si ganito, ganito siya, thorny soil siya or good soil siya. Hindi. Ikaw, kaibigan, at ang Diyos ang nakakaalam niyan kung nasaan ka. So mga kaibigan, sana nagbigay sa atin ng magandang mensahe ang sinabi na ito ng ating Panginoong Hesukristo. Sana nagbigay ito sa atin ng kalinawan o kaliwanagan kung nasaan nga ba tayo sa pagsasalamin natin sa mensaheng ito, asaan tayo. Mga kaibigan, maraming salamat sa inyo, sa inyong panonood. Maraming salamat sa inyo, sa inyong pakikinig. At syempre, ang pinagpapala ng Panginoong Diyos ay ang nakikinig ng kanyang mga salita. Kaya marami pong salamat sa inyo. Binabati ko uli kayo ng isang magandang buhay. So, mga kaibigan, ngayon naman, bali, magsi-shoutout na lang ako dahil yun naman i-promise po sa inyo na magsi-shoutout ako doon sa mga nagsusubscribe sa aking channel at doon sa mga nagko-comment sa mga videos na ina-upload ko. So, para hindi matambakan kasi ang dami na kasi, bibilisan ko lang mga kaibigan ha. Bali, pakinggan nyo lang mabuti yung inyong mga pangalan dito. Shout out nga pala kay Ma'am Tesay. Ma'am Tesay, shout out sa iyo. Shout out kay Just Me and You in Phil USA. Shout out kay Lutong Bahay in Germany. Shout out kay Papa Ding. Yes, Papa Ding, shout out sa iyo. Shout out kay Maubaning Layas Vlog. Bro, shout out sa iyo. Shout out kay kaibigan Boy Peralta dyan sa Canada. Shout out kay Ma'am Rose Vlog in New Zealand. Shout out sa iyo, ma'am. Shout out kay Pinay Life in OC. Shout out kay Ma'am Catherine Fernandez dyan sa Spain. Shout out din kay kaibigan Mostolis Vlog. Shout out sa iyo, kaibigan Boy El Camposino.
Shout out kay Tita Des in Italy. Yan. Shout out sa iyo, Kabayan in Turkey. Shout out sa iyo, Analo Coffee Lovers. Shout out Nova Cunisala. Yan. Shout out sa My Life Bachman Family. Shout out sa Just Me Annalyn Vlog. Nandyan sa Saudi. Shout out kay May Chipres. Nandyan sa United Kingdom. Shout out kay Bro Mac Iskal. Shout out kay Quirky Lily. Shout out sa iyo, kaibigan. Shout out sa Simply Chambi. Nandyan sa New Zealand. Ito pala si Quirky Lily, nasa Germany. Shout out kay Yami King. Nandyan sa Florida. Shout out kay Bisdak Pinay, Florida. Yan. Shout out kay kaibigan Boy 4 sa US. Shout out kay Galvis TV. Yung TV niya, yung mayroong double E sa dulo. Shout out kay Juday and Oman. Shout out kay Ma'am Carol Robinson, nasa US. Shout out kay Jedax Food Trip. Yan, nasa abroad din to. Puro kainan naman to. Shout out kay Mami Ida and the Boys. Yan, nasa abroad din to. Shout out kay Ate Eve Channel. Shout out kay Venus Mars Vlog. Shout out kay Ana the Super Mama. Yan. Shout out sa Marilyn's UK Vlog. Yan. Shout out sa iyo, kaibigan. Shout out sa The R, nabubulol ako, The AAR Lab. Yan. Shout out sa iyo, kaibigan. Shout out kay Hazel's Vlog na dyan sa Taiwan. So mga kaibigan, dito naman sa kabila, bibilisan ko na lang. Shout out kay Juan Magsasaka. Shout out sa bro. Shout out kay Albert's Vegetable Farming. Shout out sa iyo, bro. Shout out kay Brother Eric Tenorio. Shout out sa iyo, bro. Shout out sa Mananapas. Yes, Mananapas, kaibigan Mananapas. Shout kay Tyne Kaiser. Kaiser. Yung Tyne niya, yung Thine, double N-E, no? Hindi ko alam kung ano yung pinakang pronounce, no? Shout out kay Leon Mante. Yes, kaibigan Leon Mante, shout out sa iyo. Shout out kay Alex Farmers. Bro, shout out sa iyo, bro. Ang dami mo ng alagang mga hayop. Shout out kay Simpleng Buhay TV. Shout out sa iyo, Simpleng Buhay TV.
Shout out kay Boss Bornibol Vlog. Sir, shout out sa iyo, sir. Shout out kay Basic Tick Farm TV. Yan. Shout out sa iyo, sir. Ang dami mong mga tanim. Pagpatuloy mo lang yan. Shout out pala kay JME Kitchen. Yan. Shout out sa iyo, kaibigan. Shout out sa Kanguso TV Official. Shout out sa iyo, kaibigan. Shout out kay Sweetie Mami TV. Shout out sa iyo, kaibigan. Shout out kay Maureen Ann Farming Life. Yan. Ang dami itong mga tanim, mga tutorial sa pagtatanim. Shout out kay Feeling Dream Life. Yan, kaibigan, shout out po sa inyo. Shout out kay Chi Lin Vlog. Shout out sa iyo, kaibigan, Chi Lin. Shout out kay Grace Andrew Channel. Yes, mga kaibigan, fulfilled na ako, pero siguro marami pa akong mga nalagpasan, ano, mga hindi ko pa na-shout out ng mga pangalan nyo, although nag subscribe kayo sa channel ko, nag-comment kayo, pero hindi pa rin kayo nakasama dito, mga kaibigan, pagpaumanhin nyo na po dahil talagang mahaba, ano, mapapahaba tayo. Kaya next time, isa-shout out ko rin kayo. Maraming maraming salamat sa inyo. Pagpalain kayo ng ating Panginoon.